Og nakakita ta og budbud dinhi sa Thailand, guys. So karon atong tilawan kung unsay lami ani ilang budbud dinhi. So let's go.
So Today is the moment of truth, guys. So atong tilawan ilang budbud. Kay dugay na ko na curious ani ba. Sige ko gakaon ako diri, kita ko ani niya. Abi na ko lain og kuan, timpla kay kanang ang budbud magud sa kuan sa China kay kuan. Mura siya dili dessert, mura siya pagkaon jud kay murag karne. So ang ilang budbud diri, guys, is mao ni siya. So ato na jud tilawan ang ilang budbud. Let's go. Naay murag red bean ang ilang budbud, guys. Oh. Ang feeling naa siya red bean unya naa siya murag kanang kuan, naa siya butong sa tunga. Kay ilang budbud. Naa siya red bean, naa siya butong sa tunga, guys. Tanawa, guys. Oh. Kalami. Ito ang budbud, guys. Ma-taste nimo ang kuan, ma-taste nimo ang red bean. Unya ang katong butong sa pinakatunga. Lami ra gyud.
Nakahurot kita duha ka budbud ron, guys. Kay lami jud ilang version sa budbud. Pero lahi sad ato ah, guys. Sa jud makalugi sa ato ang budbud sa syudad sa Cebu.
So, naay tuno ilang budbud, guys. Tuno naa pa red bean, naay butong sa tunga. Mura sila kanang gi-feel sa tunga. Kita ninyo ang chunk sa butong. Awa, guys. Lami. Hurot ko duha. Kana. Ha? Napasit man.